Meron ka rin bang mga content na ang nakalagay insight unavailable? Yan po yung katanungan ng ating viewers or followers na atin pong sasagutin. Nangyayari lamang po yan kapag meron po tayong mga share content galing sa iba. At kung hindi naman po, yung ating pong content na naipost ay maaari po yan naka-private at hindi po naka-public. Kaya i-check nyo po maigi. At kung meron po kayong mga restriction or violation, magiging delay rin po yung ating insight. At kapag po tayo ay nag-upload ng ating video, hindi pa po kaagad magkakaroon ng insight yan. Hintayin nyo po at least mga eight hours or twenty-four hours. At kung talaga pong wala po dyan sa mga nabanggit ko, at tayo po ay talagang inyong content ay naka-insight unavailable, tingnan nyo po, baka po ang inyong professional mode ay hindi naman po naka-turn on. Kaya po talaga walang insight. Pero ang pinaka-the best yung gawin, kung yan po ay lahat ay nagawa nyo na, ay mag-appeal po kayo kay Facebook at sila po ang mag-aayos ng problema nyo regarding po sa insight unavailable. Sa buhay guys, meron din po yan, yung mga insight unavailable. For sure, naranasan na ng iba nating mga followers yan. Yung tipong binuhos mo na yung pagmamahal mo sa isang tao pero hindi niya pa rin nakikita. Unavailable. Yung tipong nagmamahalan kayo pero unavailable sa public dahil kayong dalawa lang yung nakakaalam. Kaya mag-iingat ka dyan ha. Baka yan, mabigyan ka ng restriction or violation ng original. Bye!